Hello mga mamshi! Kamusta? Ngayong araw ay lalabas na naman kami ng bahay, kaya samahan niyo kami ni Ellyse sa CASA para magpa-PMS ng sasakyan. Maaga pa lang ay nagayak na kami mag-ina. Pero bago kami pumunta ng CASA, ay pupunta muna kami ng SM. Maglalaro daw muna kasi siya sa SM dahil nangako ako kagabi sa kanya na magpe-play siya dito. Pero bago yon ay kakain na muna kami dahil oras na din ito ng tanghalian. At ito na nga ang in-order ko. Share na kami dito ni Ellyse. Habang nakain nga kami ay paulit-ulit niyang sinasabi sa akin na pagkatapos nga namin dito kumain ay magpa-play na daw siya at excited na nga daw siya. Kaya naman ilang sandali lang ay nagpunta na nga kami. 100 pesos per hour dito, kasama na ang guardian. Kaya ito, pumasok na kami. At ito pala yon mga mamshi. Pag pinakuan mo tong si Ellyse ng kahit anong bagay ay dapat tuparin mo kasi hindi talaga to nakakalimot. Ipapaalala at ipapaalala niya sa'yo yung sinabi mo sa kanya. Kaya talagang ingat din ako sa mga pinapangako ko eh. Mahirap na. Char. At ito, pinag-i-slide ko siya. Kaso nag-aalangan na parang ayaw niya kasi natatakot. Pero ayun, napilitan din naman siya mag-slide. Ang nakakatuwa dito kay Ellyse eh, nakakaintindi naman tong batang to. Na kapag sinabi mong wala pang money, next time na lang or hindi pwede, ganito, ganyan, eh naiintindihan naman niya. Basta ipapaliwanag lang sa kanya kasi matanong din kasi siya. Minsan sasabihin niya, ah, kaya pala. Ah, gets ko na. Sige mami, next time na lang po. Ang saya pagmasdan pag nakikita mo ang anak mong masaya, di ba mga mamshi? Yung masasabi mo sa sarili mo na yung mga bagay na hindi mo naranasan ng bata ka, eh kahit paano ay maipararanas mo sa anak mo. Lalo na kung sa ikabubuti at ikasasaya niya. Dahil minsan lang sila maging bata, hayaan natin silang maging bata. At pagkatapos na maglaro, ay nagmerienda muna kami saglit. At ito na nga mga mamshi, pupunta na kami sa CASA. First time ata namin to na kami lang ni Ellyse ang pupunta para magpa-PMS ng sasakyan. Nasa malayo kasi ang daddy kaya no choice. At nandito na nga kami. 1 p.m. ang appointment namin dito kaya sakto lang ang dating namin. Dito muna kami sa service reception para i-check ang appointment namin. At ito, ina-explain na sa akin ang mga gagawin sa sasakyan namin at estimated cost of service. Habang naghihintay ay naglibot muna kami sa showroom nila ngayon. Ito yung Yaris nila na hatchback. Ito yung Christmas tree. Char. Yung mahilig sa yellow car, ito yung Wigo nila oh, baka gusto nyo. Ito naman yung Corolla Altis. Ayos, ang pogi ah. At meron na pala sila ditong mini playground. Wala kasi dati nito nung huli naming punta. Siguro naisip nila yung mga customer nila minsan ay may kasamang bata, tulad ko. Para hindi masyado mainip ay may pagkakalibangan sila.
Dahil medyo matagal magpa-PMS, eh may free coffee at juice sila dito. Kaya nagtry na din ako. Cheers daw kami. Juice sa kanya, coffee sa akin. At ito, may pa-twilight showing pa habang may batang nagugutom ulit. Maya-maya, eh feel at home na talaga siya dito. Konti na lang hihiga na yan. O, di ba? Sarap buhay! At eto, natapos na ang PMS at pupunta na akong cashier para bayaran itong service billing. Then, binigyan na ako ng service advisor ng copy at ini-endorse na ang Vixen namin. At ayun na nga siya, free car wash na pala dito pag nagpa-PMS. Salamat po sa excellent service! At ito na nga mga mamshi, pagka-uwi namin ay diretso na kami sa simbahan malapit dito sa amin. May misa nga pala tong araw na to, kaya magsisimba na din kami ni Ellyse. Nagpalit na din ako ng damit at natapunan ako ng juice ni Ellyse eh. At nagsimula na nga ang misa. Siyempre, huwag tayong makalimot kay Lord na magpasalamat sa lahat ng blessings na pinagkaloob niya sa atin. O siya, maraming salamat mga mamshi. Susunod ulit!